Ay mga kasama ko, doon sila dumaan, nagsunsun sila doon sa taas doon, papunta sila doon, oh. Ay, nang dumaan doon sa kalsada. Shortcut daw yan eh. Ayan, oh. Kung makikita nyo po, ganyan po ang buhay po sa aming probinsya. Ayan, oh. Para-paraan na lang po kung paano po makapaglaba o makaligo dahil sa sobra pong hirap po ng tubig. Ayan. Kita ninyo, oh. Diba? Naglalakihan po yan ang mga bato. Ayan, ang lalaki, oh. Makikita ninyo mga kabatuhan na yun. Napakalaki talaga. Ay, ito ngayon sa taas, nakaupo. Sila nun sa baba, ayan, oh. Nagmamasdan ko sila. Sa sobrang init po ng panahon, kailangan talaga makahanap tayo ng tubig na mapapaliguan. Po, oh, napakaganda po dito sa lugar namin. Ayan. Ah, talaga namang may makikita po kayong dalawang duwending maganda. Ayan. Ayan po yung aking mga pamangkin. Wow. Oh. Masarap po kasi maligo dito. Oh. Ayan, oh, oh, diba? Sabi ko sa inyo. At kami sa mga kabatuhan. Eh, grabe nga mga pagkabato dito. Oy, oh. Maraming bato. Para-paraan na lang kung paano makaligo. Ayan. O, diba?
Balikan mo na kasi ito ang sa ako na ano, itong ano ni Mark na.
Oh. Dito lang po yan sa Life in Sibuyan. Napaganda talaga ang lugar namin. Ayan, diba? Oh. Sarap maligo dito dahil libre-libre lang dahil syempre walang bayad. Oh, fresh na fresh sa tubig. Ayan po, kakain po kami ng langkuga.
Sando ka na dira.
Maglalangkuga po kami. Langkuga ang pagkain namin. Ayan, oh.
Paano na din na, paano ma?
Sarap po yan, langkugang langkuga.
Sarap, bango. Sabi na to kaunganin lang kuka. Humot. Itong ara na sa ano.
Kaya nga, ang bango eh. Eh, wala naman kasing sandok. Dapat kasi may panandok.
Dira na nga sa pansit ko kasi lang oh. Ano sa pansit ro? Gasan lang.
Sitilin ka ng sitilin. Sitilin, sitilin.
Ay, ang man ko para.
Ayan.
Ayan, pansit po yung kanilang kinain. Hati-hati lang po kami sa pagkain. Ayan po, kumakain na po kami ngayon langkuga. Ayan po, ando po nakaupo yung aking pamangkin. Oh, kain-kain lang.
Bembo yan ako kutsara.
Ayan, ito yung langkuga. Bilo-bilo. Ayan, kanya-kanya pwesto po sa pagkain.
Singko da mga.
Singko? May singko. May singko gani, oh. Ano darating si Dinya? Ha? Anong oras? Sarap naman kain mo. Masarap yung pansit, no? Niluto, ikaw nagluto? Sino? Lola?
Kuya mo.
Yung Lola.
Kuya. Kuya mo ayan.
Ayan, nasa puno talaga siya ng kahoy. Ang aking friend. O, diba? Sarap yan, ang pansit. Ang bigat! Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Ayusin mo pa. Hindi ko kaya. Ayusin mo. <laughs> Hindi ko kaya. Bilisan mo. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. Kaya mo yan.
Yan po, lahat na po ay sumubok na sa malalaking mga bato. Ayan, oh. Ayun. Ayun, tignan mo naman. Napakalaki kasi ng bato. Oh, tingnan nyo naman, oh. Super laki. Oh. Ayan. Ayan. Oh, ang galing naman nito, umarte. <laughs> Oh, dandahan. Dandahan. Sobrang laki talaga, oo. Oh, hindi niya kaya talaga. Kita ko. Batuhan. Batuhan.
Melda! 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 Yung insan ko, oh, ayan, sa sobrang init, ayan, naligo na talaga, oh. Oh, insan ko, oh. Oh, kamusta na?
Okay lang ako dito sa ilalim ng bato.
Oy, ilalim ng bato, parang. <laughs> Okay, okay daw siya, oh.
Oh.
Fresh na fresh. Oh.
Oh.
Okay. Ayan, kumakain na po ang aking mga kasamahan.